Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabi po ni Abu Talib al-Makki, rahimahullah, dumadami ang paggawa ng kasalanan dahil sa dalawang bagay. O, makinig po kayong maigi dahil malalaman natin bakit dumadami ang paggawa natin ng pagkakamali o kasalanan. Sabi ni Abu Talib al-Makki, rahimahullah, dumadami ang paggawa ng kasalanan dahil sa dalawang bagay. Una, kulang ng sabar sa gusto. Pangalawa, kulang ng sabar sa ayaw. Mas maunawaan natin ang sinabi ni Abu Talib al-Makki sa salitang sinabi ng huling propeta sallallahu alaihi wasallam, Huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nar bis shahawat. Nakapalibot sa paraiso o Jannah ang mga kinaayawan at nakapalibot naman sa Jahannam o impyerno ang mga kinahihiligan. Ano po itong mga kinaayawan natin na siyang nakapalibot, nakapaligid sa paraiso? Nandyan po ang tauhid o kaisahan ni Allah, paggalang sa mga magulang at matatanda, ang pagsasala o pagdarasal, pag-aayuno, pagsuot ng hijab, pagbibigay ng zakah, pagsunod ng misis sa asawa niya, ang paghahaj, mahusay na pag-uugali tungo sa kapwa, at madami pa. Kung kulang ang pagtitiis mo sa mga nakapaligid sa Jannah, ay dadami ang paggawa ng mga kasalanan. Paano ang pagtitiis sa harapan ng mga nakapalibot sa paraiso? Dapat gawin mo ang mga ito. Dahil ang mga ito ay mga utos ni Allah. At ang mga utos ay sinusunod, isinasagawa. Ano naman ang mga kinahihiligan o gusto natin na siya nakapaligid sa impyerno? Nandyan ang pagsuot ng sexy dress ng mga Muslima, ang pangangalunya, ang pagkain ng baboy, ang pagsusugal, pag-inom ng alak, pag-i-involve sa riba o interest na haram, ang pagtatambal sa iba sa pagsamba sa nag-iisang tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala at marami pang iba. Kung kulang ang pagtitiis mo sa mga nakapaligid sa impyerno, kapatid, ay dadami ang paggawa ng mga kasalanan. Paano po ba ang pagtitiis sa harapan ng mga nakapalibot sa Jahannam o impyerno? Dapat layuan mo, iwanan at huwag lalapitan o pupuntahan ang mga ito. Dahil ang mga iyon ay mga pinagbawal ni Allah at ang mga bawal ay nilalayuan at iniiwanan. Sa makatuwid, kapatid, magtiis ka sa mga utos kung kaya't gawin mo mga ito. At magtiis ka sa mga bawal kung kaya't layuan mo ang mga ito. Ano ang magiging resulta? Hindi na dadami ang paggawa ng mga kasalanan. Sa halip ay pakonti ng pakonti, insya Allah.
Walang duda na kung ganyan ang iyong kalagayan, ay malalagay ka sa kapayapaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.